Dito sa paaralan namin sa Doña Pepeng, tuloy-tuloy ang pagpabasa sa mga bata na mahina, mabagal, o talagang walang kakayanan para magbasa. Beginner sila, nag-uumpisa kami sa abakada, pantig, at mga salita na binubuo ng isa o dalawang tatlong letra. Mahina pa sila sa ngayon pero kailangan tiyagain. Araw-araw namin itong ginagawa. Gumagamit din ako ng chart para sila ay tulungan na makapagbasa. Mas maganda kasi nakikita nila yung malaki ang letra at sabay-sabay sila na nagbabasa. Pero isang paraan din na ginagamit ko ay yung isa-isa sila na magbibigkas ng mga salita. Pinauulit-ulit ko to para nang sa ganun ay maalala nila. Dahil kapag naalala nila, ay yun ay matatanim at masasabi na nila kapag nakita nila yung letra ay na yun ang bigkas. Kailangan araw-arawin ito kahit na maliit yung espasyo, talaga namang sinisikap. Habang nagpapabasa ako ay ongoing naman ang mga klase sa iba-ibang classroom kaya naman medyo malakas ang ingay. Pero ganun pa man, tuloy pa rin ang pagpapabasa para sa mga bata. Kung nagustuhan nyo ang munting video na ito, huwag nyo kalimutan mag-click like, share, and subscribe. Nawiwili ang mga bata na magbasa kasi naman sama-sama sila, grupo sila na pumupunta rito sa paaralan na mas maaga doon sa takdang oras ng pagpasok nila. Tanghali kasi ang aming klase, alas 12 mag-uumpisa, kaya naman bago mag alas 12 nandito na sila sa paaralan. Wala akong binibigay na anumang pabuya maliban lang sa oras na nilalaan ko para sa kanila at malasakit para sa kanilang mga kalagayan na sila ay matuto sa kanilang pagbabasa. Kasi pag marunong magbasa ang bata, nauunawaan nila ang lahat ng itinuturo. At madali naman nilang nauunawaan yung mga asignatura, tataas ang kanilang grado. Sapat na yon na pabuya para sa aming mga guro.
Wait lang.
Si, si, no. Si, mo. A, mo.
Oh, taga taga, ba't naging aso si Simo?
Sa susunod ulit, thank you, good day, and God bless.
The streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.